This Monday, we will be having our first command conference with the Chief of Police, and then I will be implementing and full, sasabihin ko sa kanila na we will fully implement yung provincial ordinance. Kasi napakagandang uh, i-implement po yung reflectorized at nakakatulong po yan. Lalo na sa mga motorist, na kagaya ko na isang rider din po, na every uh, mag-ride is fully equipped with uh, fun reflectorized and uh, ano? Helmets and gears para sa mga riders natin. So, uh, i- ipapa-revisit po natin yung uh, panong, uh, ordinance na yun at uh, ipapa-fully implement natin effective next week.
Sir, with that, sir, paalala niyo sa mga nagda-drive ng motor.
Yes, uh, sa mga nagda-drive po ng uh, motor natin, nakita naman po natin ngayon na napakaraming uh, disgrasya caused by one is yung uh, nakainom na po. So, please avoid uh, drinking if you drive, lalo pa pa pauwi na tayo. Tapos, uh, we will be implementing, fully implementing the yung pagsusuot ng uh, vest para for our own protection and drive safety.